Gising ka na ba? Halika muna dito sa labas, samahan mo ako. Ramdamin mo yung hangin, yung katahimikan. Minsan kasi, sa gitna ng ingay ng mundo at ng mga problema, kailangan lang natin ng ganitong sandali. Alam ko, parang ang haba ng gabi, ang bigat ng dibdib. Pakiramdam mo, nag-iisa ka sa laban, na parang walang katapusan yung dilim. Iniisip mo, kaya ko pa ba? Pero tignan mo to, yung dahan-dahang pagsikat ng araw. Nakikita mo? Kahit gaano kadilim ang gabi, palaging may umagang darating. Ganyan din ang buhay. Palaging may pag-asa. Katulad ka ng bundok na kinakatayuan mo. Matatag, hindi natitinag. Bawat pagsubok, bawat luha, pinapatibay ka lang yan. Naririto ka pa rin. Lumalaban. At yan ang patunay na hindi ka mahina. Sabi nga sa Isaiah 40:31, "Datapwat silang nangangahintay sa Panginoon ay mangangagbabagong lakas. Sila'y paiilang lang na may mga pakpak na parang mga agila, sila'y magsisitakbo at hindi mangagapagod. Sila'y magsisilakad at hindi mangangahina." Oras na para maniwala ulit. Maniwala sa bagong umaga. Maniwala sa lakas na meron ka.